A blessed Sunday, mga kapatid. So ito na po yung status ng ating mga pinaanak na biik last week. So as I said, meron tayong 8 sa inahing ito. Kuna siya, very kuna sila, makukulit na yung mga anak niya and malalaki. Ayan. So it's a magandang lahi. This is a pure Quezon Black pero may brown. <laughs> And then yung ating brown is buntis na. Buntis na ulit, no? So ayan, buntis na rin sila. So mauna itong itim na to, followed by that brown. Siguro mga end of July sila. So mga 2 months pa hinihintay natin. So all in all, meron pa rin tayong 6 na by end of July. And then may nagle-labor tayo ngayon na isang inahin. Ayan, nabenta na natin yung mga baboy dito. So yan, may kapalit na uling 8 doon sa isang inahin. Sa 8. Actually, na doon sa kural na yon, ililipat natin. So pagsasama-samahin natin lahat yung Quezon Black mga next week. Ayan. So inulan yung ating mga biik. Itong isang ito, 8 yung inanak. Kaso namatay yung 3. So, nanganganay kasi. Ayan. Anyway, okay na rin yun. Tapos, ayan. Andito yung iba. Ito siguro yung anak niya, oh. Nakikidede sa iba. Daya. Doon ka sa nanay mo. Daya mo eh. Nakikidede siya dito. So, ayan yung kanyang anak, yung 9. So, all in all, natiran lang tayo ng 33 o 32 na biik. Anyway, meron pa rin tayong isang manganganak within the week. So, abot pa rin to ng mga 40. So, ayan. Siya, galing-galing niya, oh. Okay na. Lusot na yan. Ito naman, dalawa lang inanak. Kasi siya yung huli, most probably nawala na ng similya yung bulugan ko, kaya ganun na nangyari. So next time, we will try na hindi magsabay-sabay yung kanyang pagkasta. Kasi no, kinakapos din. Ito yung ating nagle-labor. So sige, mga anak ka na. Ha?
How are you? You have a new wipes. Yan. Buntisin mo na yung dalawang yan para mapalitan natin yan. Actually, buntis na yung isa. Yung isa na lang bagong lagay. And then, ito yung for disposal natin na maybe end of this month. Pwede na ito. So, magaganda. Halong Berkshire at saka Quezon Black. Pero itong isang to, isi-separate ko na to para gawing materyales. Gawing inahin. And then, may isa, siguro yung isa na yon, mga, or that one, yun, magiging junior boar. Ayan, kasi sobrang ang laki ng ating bulugan. So, may for disposal po tayo na 9 dito sa lugar na to. Maraming salamat po.